Kumusta? Magandang hapon po sa ating lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, uh, from the Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa inyong lahat. Uh, panibagong video, panibagong kaalalaman ulit sa pagtatanim po ng ampalaya na basal application. So ganito lang po gawin, no? Yan, binubutasan po natin sa lalim na uh, mga six to eight inches siguro. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang aming ginagawa. Tapos ang sukat ay nasa uh, tag one meter po, no? Hell to hell, simula dito papunta sa puno. Ayan po mga ka-farmers at mga ka-viewers ang aming ginagawa. Tapos lagyan natin to ng uh, fertilizer, yung Unique sixteen Mega at saka Dupos din Wokosim Granule, kasi yun po ang ating uh, ginagamit pang basal. So lagyan natin to sa dami ng twenty grams sa bawat butas, ten to twenty grams. Then tapos ipot ng manok. Bago natin itatanim na itatanim natin ang mga punlang ampalaya. Okay, so share ko lang po sa inyo. Uh, noon ampalaya tapos kamatis, ngayon naman ay ampalaya na naman ulit. Ayan po. Uh, ayan po sila. Nagbutas. Ganyan lang kabilis. Anim po silang nagbutas. So yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang ma-share ko sa inyo sa hapon na po ito. Okay, hanggang sa ulit. Ako na po yung paalam. Bye bye.